Sino po ba ang taong to? Parang hindi naman siya Pilipino eh, mukha siyang Chinese. Kung Pinoy ka, bakit dinedepensahan mo ang China?
Well, you're all waiting for that uh, bullseye hit, no?
There.
Yeah. Where's the bullseye there?
There,
Sir.
That's not hitting.
P O V of the
There, sir, that, that is right there.
Napakita na nga sa'yo ang video na tinamaan ang barko ng Pinoy, pero ang gusto mong mangyari, yung bullseye. Ano bang gusto nyo pong mangyari? Kailangan meron munang maaksidente, meron munang mamatay bago po kayo gumawa ng aksyon. Kung sinasabi nyo po na ang laman ng isang barko ay construction materials, pero sabi nyo po wala kayong ebidensya, so paano nyo po nasabi? Sinasabi nyo through radio ang communication. So ibig sabihin, meron ngang tuta ang Chinese sa pamahalaan.
Lahat ng pabor sa China nung panahon niya, pumasok. Lahat yun, no?
Sino ba kasi ang traydor? Sino ba ang dapat sisihin? Tama ba ang sinasabi na ni Trillanes na si Duterte ang traydor? Si Duterte rin naman ang nagsabi na dapat gawin na ng China probinsya ang Pilipinas, di ba? Nakaupo pa lang siya pero sinusuko niya ng Pilipinas. Nasaan ang mga tao? Hindi na ba tayo nakakapag-isip ng maayos?
Ipinaalam ito kay uh, President Marcos. So, maliwanag dito kung sino yung traidor sa, sa interest ng bayan.
Tapos sinisisi niyo si Pinoy. Eh sinabi nga ni Trillanes na hindi nangyari yun nang nakaupo si Pinoy.
But definitely, hindi yan nangyari dun sa panahon ni Pinoy at nung ako ay back channel negotiator kasi ang sakop lang ng aming negotiations yung Scarborough.
Pakipaliwanag naman po kasi paano naman po yung mga tao na nakikinig lang sa balita, hindi na po nila alam kung anong paniniwalaan nila. Totoo nga po bang mali na lang ang nagiging tama?
Prinisenta siya ni Duterte noong May twenty twenty-one, ilabas daw kung ano yung mga nalalaman niya. Wala rin. No?
At itong si Enrile, ano naman ang papel nito? Marami siyang sinasabi ng mga papers na mga ipapakita niya, ebidensya, hindi daw niya nilabas. So ano nangyayari? Lokohan na lang ba to? Anong gagawin natin mga Pinoy? Dapat kasi sa ganitong sitwasyon, bansa na natin ang gusto nilang okupahin. Dapat kahit anong kulay nyo, maka Marcos kayo, maka Duterte kayo, maka Leni kayo, or kung ano pa kayo, dapat pag ganitong sitwasyon, magsama-sama na kayo kasi Pilipinas na to eh, buong bansa na natin. Kailangan magkaisa na kayo at gumawa na kayo ng paraan.
Dapat ipagtanggol natin kung anong atin. Kailangan tayong magsama-sama.
Very beginning, China is exercising its sovereignty over the area.
Right. So, so China doesn't recognize the fact that we have a uh, exclusive economic zone.
Tapos sinasabi pa niya na kailangan pang i-check ng mga Chinese. Bakit? Diba nanalo na tayo sa arbitral ruling? So, nasa atin na ang karapatan dyan. Ba't kailangan pa tayong magpaalam sa mga Chinese na yan para pumunta tayo sa lugar na yan? Sa akin kasi dapat itong mga kasama sa international rulings na to, yung dyan sa pagbibigay ng arbitral na yan, dapat sila ang gagawa ng paraan. Silang kumausap sa China na bitawan na yung lupang yan kasi sa atin yan. Kasi kung tayo lang, parang ang hirap din kasi. Kung may mga samahang ganyan, silang kakausap niyan, mas malaki ang posibilidad. Pero kung tayo rin ang gagawa ng paraan, parang suntok sa buwan para sa akin.